Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. At bawal po ang fake account, okay? Checking energies tayo. Timeless naman po ito kahit anong araw, anong buwan, taon na maririnig nyo ito. Ibig sabihin, message po talaga ito ng universe para sa inyo. Okay? So, getting energy, inshallah makuha ko lahat ng energy natin. Queen of Heart. Okay. Sa kaperahan naman. 9. Wow. Your person, parang kulang yung person. Wait lang. Gamitin na lang natin to. Okay. Sorry. Ayusin ko lang later. So, energy ng person. Gosh, lagi naman to. My gosh. Always, diba? Nakakatuwa yung person nyo. Okay. Seven of Diamonds. Wow. More blessings sa inyo, inshallah, ya Rab. Okay. So, what's your energy? Ikaw muna. Oracle of Pentacles. Okay. The Emperor. Death and Rebirth. May pagbabago, may nawala pero may paparating. Nine of Cups. Nine of Cups, sorry. The Strength. Wow. I know. Mga ilang araw, ano? Masyado kayong maraming pinagdadaanan. Okay lang yan. Nobody's perfect. Okay. Wow.
Sabihin na natin na marami kayong iniisip ngayon, mga bagay, mga bills, mga that's normal, nangyayari po talaga yan. Pasensya na na-blurred. Nangyayari po talaga yan, ano? Pero alam din niyo na talagang aalis at aalis din tayo sa ganyang sitwasyon. Okay. By the way, malapit na ang retrograde at syempre kailangan natin. Don't worry, yung mga nagko-comment talaga dyan, kinukuha ko yan para ma-manifest kayo at maproteksyonan kayo na more abundance para sa inyong lahat and protected kayo ng ating rituals. Okay? So, mag-comment kayo ng bansa, ano ba yung kino-comment doon? Nakalimutan ko. Like, anong bansa mo, anong work mo, anong manifest mo, yung wish mo. Talagang hindi ako nagsasawang kinukuha yan. Kasi, yun lang naman talagang way na ipinapakita ko yung support, pag-support nyo din sa akin. Kumbaga, binabalik ko rin naman yung pag-support ninyo sa akin, mga mahal ko. Okay, death and revert, lahat ng problema mo sa gastusin, sa bahay, anything, na marami man lumabas, marami kang ginastos, babalik sa'yo ng triple pa. Okay. Sa Nine of Cups, mukhang mag-iiba yung emotions ng love. Kung single ka, pwede makipag-date ka. Try mo kasi malakas po yung vibrations ngayon ng love. Okay? And then, someone na gustong makipag-S sa'yo. So, do it. Maganda po ito. So, kung ano man yung whatever na kung ano man ang pinaplano mo, matitriple din ito. Tinapos ng blessings din, ano? Okay. So, tinapos at tinapos pa rin. Pero, doon ako na yung, kumbaga, yung, at yung attention na nakukuha. Like, someone na gusto makipag-S sa'yo. Go for it. Kung wala naman kayong masasagasaan, tuloy nyo yan. Kung sa tingin mo na masaya ka, tuloy mo. Kung talagang pinapahintulutan nyo yung lalaki or yung tao na yung nagagawa ng ganyan, tuloy mo lang. Okay? So, siguro kung may mga travel kayo, huwag kayong matakot. Pero dahan-dahan lang sa pagdadrive. Okay? Dahan-dahan lang. Tomorrow to, ha? Agahan ko lang yung pag-upload para I know marami kayong maraming tukso na bagay sa kapaligiran, of course.
Hinay-hinay din sa mga taong may mga gustong kaibigan na kapamilya na nagpaparamdam ngayon sa'yo ulit. Okay? Beware lang. But hindi ko naman sinasabi na lumayo kayo or huwag niyo bigyan ng pagkakataon yan or sinungaling yan. But I'm just saying na be careful lang. Okay? May boundary pa rin. Okay? And ingat lang sa masyadong pagbo-vocal mo din sa akala mo na pinagkakatiwalaan mo and akala mo na pagkakatiwalaan yung pala ay hindi. Okay? So, be careful lang. So, sana si sense ko naman nothing to worry, something, wala akong nafe-feel na ganon. Okay? So, siguro blessed talaga itong araw na ito for you. O kung sino man, kung ano man. Okay? So, kumbaga, dapat open-minded ka sa mga bagay eh. Parang you always try din sa mga bago na like ideas. Okay? Sa lahat po. Okay? Then, sa mga plano mo naman, mag-isip ka muna bago ka mag-jump sa conclusion or sa kung itutuloy mo na yun. Okay? Kailangan po talagang ganun. So, hindi ko natanong. Energy or person towards sa'yo. I know. Parang strong yung ano mo ngayon eh. Very happy. Binibless yung bahay mo, yung heart mo. So, tingnan natin. Someone keeps talking sa'yo. Pwede sa social media. Pwedeng tahimik. Parang ayaw din ng gulo or something. You know. Yan. Okay. Wow. Okay. So, I think your person may lakad. Yes, may lakad, may gagawin, may pupuntahan. But something hidden, ano? Pwedeng accounts, pwedeng, hindi ko alam kung saan mo nakilala yung person na yan. Pwede dating apps, pwede kaibigan, but alam mo yun, something hidden, eh, nakatago siya. So, if ever hiwalay na kayo, then may plano siyang pupuntahan, mukhang matutuloy yung pupuntahan niya. Okay? Ano yun? Ah, okay. Sige. Malapit kasi ako sa airport, so tumunog yung... Okay. So, laging ini-stalk and actually, hindi siya makatulog. Yes. But sa financial, blessing siya. Yes, may blessing. So, sinong iniisip ng person na ito?
Three of Wands. Okay. Three of Wands. You are dealing with a narcissist, for sure. Hindi ko naman sinasabi na kasalanan lahat ng person mo or kasalanan mo lahat yung bakit kayo naghiwalay. But kasi may sinasabi dito, ang gusto niya kasing ipahiwatig. Like, parang pinag-aaralan niya kung paano ka masaktan. Pinag-aaralan niya, ang gusto niya kasi parang magbebeg ka na like, huwag mo akong iiwan, for sure ginawa niyo yan. Yes, may energy dito na parang huwag mo akong iiwan, huwag mo akong, alam mo yun. And more in travel siya eh. Yes, more in travel, some of you. So, parang na-absorb natin yung mas maraming energy na yung parang may travel yung person ninyo. Okay? So, meron din ako nakikita na parang hindi ko alam kung anong plano nito. Pwedeng business, pwedeng meron siyang pag-uumpisahan, pwede. But may nakikita kasi ako na parang ano eh, parang something na I'm sorry ha, pero parang hindi siya okay yung health niya. Ayoko kasi mag-reading ng mga ganitong sakit-sakit, but I think yung health niya kailangan niyang mag-focus and baguhin yung parang estilo ng pagda-diet niya or lifestyle niya. Okay? Parang ikaw lagi yung sinisisi niya. Whatever is this na parang pinaparamdam niya sa'yo na kasalanan mo naman kung bakit tayo humantong sa ganito. Narcissist nga eh. Ang narcissist kasi gumagawa ng mali and yet parang kasalanan mo. Ibabato niya sa'yo para ikaw, para wala siyang sisihin. Kumbaga, hindi niya iniisip na hindi niya sisihin yung sarili niya habang buhay. Okay? So, ano pa yung nararamdaman ng person? Sorry, tumalbog. Maraming lumipad, so ayusin natin. Ano pa yung nararamdaman ng person mo towards sa'yo?
Oh. Definitely hindi siya makatulog. Ayusin ko lang na blur. Definitely hindi siya makatulog and binagabagabag. <laughs> Sorry. Malalim, malalim ng Tagalog yun eh. So, very emotional and quiet, tahimik. Kalaban niya mismo yung sarili niya. Humahanap siya ng paraan na para isisi sa'yo, pero in yet, sa totoo lang, may mga panahon na hindi talaga siya nakakatulog. Okay? So, I think the third party is nag-aaway din sila. And may time na parang naghihinala siya sa third party. Baka may lalaki din ito or may kausap. Okay? Yes, baka po may kausap yung third party din. And Six of Cups. Hindi ko alam kung anong occasions to, pero I think matutuloy to. Travel, mapera, Okay, so okay, tingnan natin kung ano yung energy mo ulit. Receiving message, meron din. Parang someone din na nagsasabi sa kanya na, sigurado ka ba sa plano mo? Sigurado ka na ba dyan sa third party mo? Parang may mga tao sa paligid niya na ina-advisean siya. Yes. Okay. Well, inshallah, if ever meron kang inaantay na something is coming. Medyo nakapag-antay ka na, nahang ka ng konti, but coming po yan, huwag ka mag-alala. Okay? Yes, malinis po ang energy ng cards mo. Okay? Wow. So, the third party gusto makipag-break up or broke up. Bakit ba lumalabas yung energy ng third party? Tingnan natin kung anong energy ng third party.
Pero si third party, palaban din eh. Kasi Queen of Diamonds din siya. Ace of Cup, 8. Hindi ko alam kung mapera yung person mo, kung bakit niya inaagaw. Or kung hindi po siya mapera, adik sa S. Yes. Adik siya sa S. And, well, some of you pwedeng tamad lang talaga yung third party. Ang gusto niya kasi ay parang piniprinsesa siya. Yung hindi niya kailangan magtrabaho, hindi niya kailangan magpahirapan yung sarili niya. Kaya, so, yes. Parang, meron din siyang moment na nakikita, moment nyo ng person mo. I think yung pinagdaanan nyo, pwedeng memory, nakikita niya yung gamit mo. Okay? Pwede rin na parang, my God. Pwede, yes. So, nasasaktan siya for sure. Selos na selos siya, no? Ayan, no? Eight of Cups. May nalalaman siya. Example ha, para hindi kayo malito. Dinadala ka sa Diamond Hotel ng ex mo. Then, itong si third party, dinadala din. So, iniisip ng third party, iniisip ka ng person na to. Kasi may mga bagay na nakarating or nakita niya mismo na ginagawa niyo to before. Yes. So, ano ba ang pagsasama ng third party and pati yung person mo? Lagi sila nag-aaway.
Well, meron kasing third party mapera, meron din person mo na mapera. Baka isa sa kanila. Pero meron silang pinag-awayan talagang malala. Humantong pa sa breakup. Humantong pa sa hiwalayan ng room. Yes. And marami akong nakikita na parang malala. Malala to. Like, kung meron silang anak, tinatakot lang yung mga anak, ginagamit lang yung mga anak ng third party na to. Okay? So, ano yung emotions ng person mo dito sa third party? Ace of Pentacles. Oo, uto-uto nga to. Nagbibigay siya lagi ng tulong, financial. If ever, reverse yan eh. If ever hindi yung person mo ang nagbibigay, maaaring yung third party. Lagi merong involved na money. Okay. Okay, hindi kayo na. So, I think mahilig sila ngayon mag-travel-travel. So, nauuwi nga sa away kasi napapansin ng third party, mukhang iniisip ka talaga ng person mo. Okay, so, ano ba ang nasa isip ng person mo ngayon? Anong nasa isip niya? Okay. Alam niyang hindi na siya makakawala sa problema na ginawa niya. Okay, hindi na malala to eh. Malala ang ginawa niya. Alam niyang hindi ganun kadali. Habang buhay niya dadalhin ang konsensya na to. Yes. Sorry ha, pero baka magkasakit yung person ninyo. Yung ex ninyo. Parating yung time na karma. Maniningil ang karma. Yes. Maniningil talaga ang karma, mga malab ko. So, good luck yan yung energy ng person mo and hope you all doing good, mga mahal ko. And maraming salamat. Good luck ha. Nakakalungkot lang na may magkakasakit.
Yes, doon lang ako. Sa mga gusto magpa-reading, magpa-reading na po kayo. And sa mga malalaang problema, it's either magbe-bracelet or magpapaspell po kayo. May mga bag po tayo, free siya ng wallet para makahatak po ng pera. Okay, and of course, yung bracelet talaga ay meron akong pinapadala mga angels. And marami na po talagang nagtestimony niyan na natulungan na sila. Anyway, get your water para lahat tayo ay mabless. Inumin nyo. Then isipin nyo kung ano yung gusto nyo. You are connected by your water. Okay? Okay, ito po yung aking Facebook account sa mga gustong magpa-reading. Yes, may tinatanggal po ako dyan kapag nagpa-reading po kayo. Blockages, tinatanggal po natin yan. Past trauma, past life, lahat. Obstacle, lahat ng pinagdadaanan nyo. And for your person, kinakausap po namin yan, binabalisa ko po yan. And syempre, lahat ng gusto mong sabihin, kung may message ka doon sa person mo, masasabi po natin yan through panaginip. Okay? And don't worry, hindi naman niya ako makikilala. So, magpapanggap kasi ako talaga na kanyang konsensya. Okay? So, sa money naman, yes, of course, tatanggalin natin yung mga negative about sa money. So, good luck sa inyo mga mahal ko, okay? So, please, meron tayong admin dyan. Yung mga legit na account nyo lang ang gagamitin ninyo kapag nag-message kayo. Sagutin nyo lang yung admin ko para hindi na kayo mahirapan. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Sagutin nyo lang ang kanilang mga katanungan. And mabilis po kami mag-schedule. Okay? Pasensya na, ingat. So, anyway, may nagpasalamat po sa akin. Ma'am, I hope nakuha mo ang aking munting regalo sa'yo. I love you, ma'am. Kulang pa yan sa tulong mo sa akin kasi walang ibang taong tumulong sa akin kundi ikaw. Maraming salamat sa pagbalik ng asawa ko, ma'am. Hindi ako nagsisi na lumapit talaga sa'yo. Okay. Marami, marami siyang message. But, ma'am, thank you. Hindi ko nababasa po lahat ng inyong message. But, after naman yan, binabasa ko yan. Mahaba lang talaga. Di lang talaga pwedeng isiksik dito sa video kasi masayang yung oras. Okay? Ingat po kayo. And maraming maraming salamat po. Magpa-reading po kayo, ha? Sige, bye.